Hawakan ko lang ganyan.
Hmm.
Ikaw na una ka na.
Ay, ano ba? Ay, ikot-ikot ko siya.
Daw buang ko ni balat. <laughs>
Yan, ganyan. Lakas ang ulan, pero grabe ang pawis ko ba? Pinapawisan ako. Ito kami sa uh, first floor ng bagong S M. Ayan. Iba opening pa lang.
Daming tao.
Coming soon pa lang ang iba. <laughs> Bagay.
Sila ng tao.
<laughs>
Nagulat sila. Wala sila ng kimbot ka pala. Di ba? Kimbot sila mga kimbot ka na.
Jesus.
Kaka ano lang natin, kakaalis lang natin sa
Minsan ginagamit din nila ang mga pangalan ng artista, yung mga ano dito eh.
Baka magbrilyante ka
Ah.
Ganda-ganda, oh. Dami
Daming mga ano. Oh. Ito. Ito yung bagong S M ng Bicutan. Yung cinema nila, G O. Inalis na nila doon sa kabila eh. Bale dito na nila nilipat yung cinema nila. Ay, malawak nga. Ang ganda na nga, oh.
Ano pa rin, pila pa rin kay Alvin.
Oo. Kay Alden. Yan, oh. Tingnan mo sa taas. Ay, hindi pa nag-operate ka sa taas. Tingnan mo kasi hindi pa gumagalaw. Pwede yan ng cellphone. Dito tayo. First floor tayo. Dito tayo.
Diba?
Ay, first floor, second floor pala itong inakyatan natin.
Doon sa baba.
Ito pala first floor o ground floor na ito. Wala masyado pang tao dito eh, no? Sa kabila sobrang dami.
Kainan doon, kadami.
Sa lumang S M, doon din ang tao kanina. Sobrang dami.
Gutom na sila kaya doon sila.
O, ito kasi yung bago ngayon.
Para mo ba?
Mahal pa kotse.
Mm-mm. Bukas na lang, G. Hapon na. Bibi, ang sakyan, G. Bukas na lang.
Mm, bukas na lang. Ang hapon.
Oo, hapon na eh. Hmm. Ay, dito nga, oh. May mga ano nga ng sasakyan dito. Ay, ang ganda dito, G, oh. Ayan, oh. Oo naman. Saan? Oh, picture nga yan.
Pila lang yan. Kaso lang ay, ginakupar na nila.
Ganda ng aso, oh.
Ito ganda aso, yan.
Ito, oh. Ayan ang aso, G.
<laughs> Akala ko yung pula.
Ah, kala mo ito, hindi yan.
<laughs> Yung maganda yung pula. <laughs> Maganda yung pula kahit pitikin mo, hindi yan gagalaw.
Ito yung dog, oh. Oh. Wow.
Si Kimi.
Si Santa Claus dito hindi gumagalaw. Sa kabila gumagalaw Santa Claus eh. Ito yung palabas. Wangfu.
No? Sensor nga ako.
Nagbagay sa'yo yung labi at saka yung ano. Yung mga pula-pula dyan. Nagbagay sa'yo, G.
Parang bata. Cute to do. Pa naka-isim ako yung pa. Damit ko nakapambahay. Oo, oh, nami oh. Puti-puti ko, di ba?
Ay, oo. Ala, may aso pala dito.
Mayroon doon, oh, yung ano na bilog.
Anong restaurant to? Mi, Misa.
Nami, anda nga pinggan, mga rinula, tiyo.
Saan yung aso na?
<laughs>
Bakit may aso? Saan yun?
Nami, anda nga mga kalanan na may mga rinula sila, tiyo.
May arinula, tapos may narinig akong aso.
<laughs>
Oh, saan yung aso? Wala naman ako nakitang aso. Nasa ibabaw ng <laughs> speaker yung aso. <laughs> Oh. <laughs> Oh.
Sa speaker ata.
Sa speaker?
Hindi ka ata sa ilalim mo.
Saan?
Sa ilalim ng mama ko, baliw.
Ay, yun pala. <laughs> Ay, ito pasyalan ng mga bata. Oh.
Oh, aso yan.
Wala pa kasi masyadong ano dito. Hindi pa masyadong nag-ooperate.
Ah, ito yung park-, parking area pala yun dyan. Ah, ano ng mga aso. Kunyari may aso ka dyan mo i-, i-, iiwan. Tapos, dyan mo i-, igala-gala mo dyan.
Yan mo siya ipalaro.
Pang-aso pala to. Galing ah. May palaruan ng aso. Kala ko palaruan ng mga bata.
Bitbit ka bata, bata kita.
Itong Old Town G, Cafe. Ayan o, Old Cafe.
Parang, parang nakaka-relax. Te, masarap matulog doon kasi makulimlim sa loob.
Saan?
Sa loob. Coffee shop pala yun.
Kahit saan ka ba nadaan dito?
Oo, eh, doon sa dalot, kabila, dire, oh. Kasi comedian. Pwede na natin magdadagdag.
Kukunti lang tao dito kasi ito yung bagong S M. Pero dumaan lang kami kasi doon kami kanina sa lumang S M. Sobrang daming tao doon sa kabila. Ayan oh. Sumakit na yung binti ko.
Ayan, oh, di ba tayo? Ayan, yan yung labas.
Ayan oh. Lawak ng ano nila.
Masaya na, may picture dito.
Ang ganda oh. Ganda. Para nasa ano ka? Para nasa M O A ka rin.
Busog ako, tika.
Doon tayo kumain kaya. Doon na lang.
Ay, busog pa ako.
Saan ang daan dito?
Wala nang ulan?
Wala.
Ayan, oh, paakyat na pa.
Bye. Ito kami sa uh, first floor ng bagong S M. Ayan. Yung iba opening pa lang.
Daming tao.
Coming soon pa lang ang iba. <laughs> Bagay.
Sila ng tao kamo.
<laughs>
Nagulat sila. Nagulat sila ng kimbot ka pala. Di ba? Kibot sila mga mga kibot ka na.
Jesus.
Kaka, ano lang natin, kakaalis lang natin sa
Minsan ginagamit din nila ang mga pangalan ng artista, yung mga ano dito eh.
Makakagkalyante kita.
Ah.
Ganda-ganda, oh. Dami ng
Daming mga ano. Oh. Hello.
Ito yung bagong S M ng Bicutan. Yung cinema nila, G, oh. Inalis na nila doon sa kabila eh. Bale dito na nila nilipat yung cinema nila. Ay, malawak nga. Ang ganda na nga, oh.
Ano pa rin, pila pa rin kay Alvin.
Oo nga. Kay Alden. Yan, oh. Tingnan mo sa taas. Ay, hindi pa nag-operate ka sa taas. Tingnan mo kasi hindi pa gumagalaw. Pwede yan ang cellphone. Dito tayo. First floor tayo. Dito tayo.
Baba?
Ay, first floor, second floor pala itong inakyatan natin.
Ay, sa baba.
Ito pala first floor o ground floor na ito. Wala masyado pang tao dito eh, no? Sa kabila sobrang dami.
Kainan doon, marami.
Sa lumang S M, crowded ang tao kanina. Sobrang dami.
Gutom na sila kaya doon sila.
O, ito kasi yung bago ngayon.
Arate, mabakal ta kotse.
Mm-mm. Bukas na lang, G. Hapon na. Bibi, ang sakyan, G. Bukas na lang.
Mm, bukas na lang.
Oo, hapon na eh. Hmm. Ay, dito nga, oh. May mga ano nga ng sasakyan dito. Ay, ang ganda dito, G, oh. Ayan, oh. Oo naman. Saan? Oh, picture nga yan.
Pila. Pila na yan. Kaso lang ay, ginakupar na nila.
Ganda ng aso.
Di ba ganda aso? Yan.
Ito, oh. Ayan ang aso, G.
<laughs> Akala ko yung pula.
Ah, kala mo ito, hindi yan.
<laughs> Yung maganda yung pula. <laughs> Maganda yung pula kahit pitikin mo, hindi yan gagalaw.
Ito yung dog, oh. Oh. Wow.
Si Kimi.
Si Santa Claus dito hindi gumagalaw. Sa kabila gumagalaw Santa Claus eh. Ito yung palabas. Wangfo.
Sensei na.
Nagbagay sa'yo yung labi at saka yung ano. Yung mga pula-pula dyan.
Nagbagay sa G.
Parang bata. Cute to doon. Baka naka-isim ako yung pa. Damit ko nakapambahay. Oo, oh, nami oh. Puti-puti ko, di ba?
Ay, oo.
Oo.
Ala, may aso pala dito.
Mayroon doon, oh, yung ano na bilog.
Anong restaurant to? Mi Misa.
Nami, anda nga pinggan, mga rinula, te, oh.
Saan yung aso na?
<laughs>
Bakit may aso? Saan yun?
Nami, anda nga mga kalanan, na may mga rinula sila, te, oh.
May arinula, tapos may narinig akong aso.
<laughs>
Oh, saan yung aso? Wala naman ako nakitang aso. Nasa ibabaw ng <laughs> speaker yung aso. <laughs> Oh. <laughs> Oh.
Sa speaker ata.
Sa speaker?
Hindi ka ba sa ilalim mo?
Saan? Ay, yun pala.
Sa ilalim ng mama ko, baliw.
<laughs> Ay, ito pasyalan ng mga bata. Oh.
Oh, aso yan.
Wala pa kasi masyadong ano dito. Hindi pa masyadong nag-ooperate. Ah, ito yung parking area pala yun dyan. Ah, ano ng mga aso. Kunyari may aso ka dyan mo iiwan. Tapos, dyan mo igala-gala mo dyan.
Yan mo siya ipalaro.
Pang aso pala to. Galing ah. May palaruan ng aso. Kala ko palaruan ng mga bata.
Pit-pit ka bata, bata, hindi ka.
Itong Old Town G, Cafe. Ayan ang Old Cafe.
Parang, parang nakaka-relax. Te, masarap matulog doon kasi makulimlim sa loob.
Saan?
Sa loob. Coffee shop pala yun.
Kahit saan ka ba nadaan dito?
Oo, eh, no, sa dalot, kabila dire, oh. Kasi media. Pwede na natin magdadagdag.
Kukunti lang tao dito kasi ito yung bagong S M. Pero dumaan lang kami kasi doon kami kanina sa lumang S M. Sobrang daming tao doon sa kabila. Ayan oh. Sumakit na yung binti ko.
Ayan, oh, dito ata yun. Ayan, yan yung labas.
Ayan oh. Lawak ng ano nila.
Ang saya na, may picture ako.
Ang ganda oh. Ang ganda. Para nasa ano ka? Para nasa M O A ka rin.
Busog ako, te, grabe.
Doon tayo kumain kaya. Doon na lang.
Nabusog na ako.
Saan ang daan dito?
Wala nang ulan?
Wala.
Ayan, oh, paakyat pa.
Bye.
<laughs> Daming tao. Pag Sunday. Oh, Dunkin' Donut, pila din, oh. Jollibee, pila din. Ay, sa Goldilocks, oh. Doon tayo magkape. Hmm, mami ko ng barako.
Tao sa Goldilocks.
Dito, Gio, mayroon din dito, Gio. Turon.
S S
Ganda ng mga cake, oh.
Ano yan ay? Matapis-tapis.
Mga cake.
Puno man to ah.
Hindi dyan. Hindi naman tayo mag grocery. Tingnan lang muna tayo dito. Saan? Ayan, oh. Dito, oh. Turon. Saan na lang tayo muna? Sa Goldilocks.
Service. Bagger Regina to customer service, please.
Dami tao. Mga namamali, mga nag, ano, grocery.
P J for P J for Bagger Fernan to please proceed to customer service. Bagger Fernan to customer service, please.
Ganda ng mga bag, oh. Sale. Mga, saan?
Pala te? Ano yung mga one one lang? one four.
P J for Bagger Garcia to please proceed to customer service.
Hmm, ito gusto ko. Ganda kulay.
Bagger Garcia to customer service, please.
twenty kilos. Ay, ten lang yan, ten.
P J for Bagger Kahal to please proceed to customer
One, two.
Ha? one one.
service. Bagger Kahal to customer service, please.
One, two yan. Ganda yung kay Rachel eh. Pagka ano, ano, ano agad eh, sira agad eh.
P J for Bagger Fernan to please proceed to customer service.
Okay. Okay.
Bagger Fernan to customer service, please.
Alak. Ano, inom tayo? Ba tayo dyan?
Ay, oo, alak na lang tayo. one thousand no, yung black label na tayo.
<clears throat>
Ito, twenty-five pa naman yung barako.
Oh, pareho kami ni Inday, oh.
Saan?
Garya-garya.
O, di ba? Hindi lang, hindi ka nag-iisa, G. Kasi hindi ka nag-iisa eh. Pareho ang forma niyo eh. Bakle sa tag-ulan. Bakle sa tag-ulan.
Pambahay tayo, nakarating tayo sa isla.
Dito tayo.
Magkape lang tayo. Ayun lang. <laughs> Daming tao. Pag Sunday. Oh, Dunkin' Donut, pila din, oh. Jollibee, pila din. Ay, sa Goldilocks, oh. Doon tayo magkape. Hmm, mami ko ng barako.
Tao sa Goldilocks.
Dito, Gio, mayroon din dito, Gio. Turon.
Paging S S Luisa Counter, S N Luisa Counter, please.
Ganda ng mga cake, oh.
Ano yan ay? Matapis-tapis.
Mga cake.
Puno man to ah.
Hindi dyan. Hindi naman tayo mag-grocery. Tingnan muna tayo dito. Saan? Ayan, oh. Dito, oh. Turon. Saan na tayo naman?
Paging for Bagger Medina, to please proceed to customer service.
Sa Goldilocks.
Bagger Medina to customer service, please.
Daming tao. Mga namamali, mga nag, ano, grocery.
Paging for, paging for Bagger Fernan to please proceed to customer service. Bagger Fernan to
Wag na kay
Ganda ng mga bag, oh.
customer service, please.
Sale. Mga, saan?
Pala, te. Ano yung mga one one lang? one four.
Hmm, yes.
Paging for Bagger Garcia, to please proceed to customer service.
Ito gusto ko. Ganda kulay.
Bagger Garcia to customer service, please.
twenty kilos. Ay, ten lang yan, ten.
Paging for Bagger Kahal to please proceed to customer
One, two.
Ha? one one.
service. Bagger Kahal to customer service, please.
One, two yan. Ganda yung kay Rachel eh. Pagka ano, ano, ano agad eh, sira agad eh.
Paging for Bagger Fernan to please proceed to customer service. Bagger Fernan to customer service, please.
Alak. Ano, inom tayo? Ba tayo dyan?
Ay, oo, alak na lang tayo. one thousand mo yung black label at ay.
<clears throat>
twenty-five pa naman yung na lang.
We would like to remind you
Oh, pareho kami ni Inday ito, oh.
Saan?
Garya-garya.
O, di ba? Hindi lang, hindi ka nag-iisa, G.
Kasi hindi ka nag-iisa eh. Pareho ang forma niyo eh. Bakle sa tag-ulan. Bakle sa tag-ulan.
Pambahay tayo, nakarating tayo sa isla.
Dito tayo. Magkape lang tayo. Ayun lang.